Magandang araw, mga katropang maglalado. Mag-aani ako ng luyang dilaw na andito sa likod bahay. Ito po ay isang taon nang mahigit. Ayan, samahan niyo ako, mga katropa. Ito, mga katropa, pwede na itong gamitin planting materials. May mga sibol na. Ayan, mga katropa, tapos nang anihin ang luyang dilaw. Ang sunod ko namang gagawin ay huhugasan ko itong mga laman. Ayan. Ayan, mga katropa, ito yung gagamitin nating planting materials. Tatanim ko dyan sa dating manukan. Ito na, mga katropa, yung nalinisan ko na laman ng luyang dilaw. Tatanim ko din ito sa niyugan.